Ko, Vice President Inday Sara Duterte nagpakalat ng fake news sa Congress. Aba, ang galing uh, pumunta ng Congress sa detention cell, pero pag-attend ng hearing, ayaw. Pagtatanungin tungkol sa budget, ayaw. Diba? Pag tinanong mo tungkol dun sa budget na nawawala, hindi sumasagot yung mga tao ang pinapapunta. Ito po'y kaugnay doon sa na-contempt niyang, uh, alam nyo na. <laughs> Oo! Confirm! Ang haba ng hair ng ano nyo, ng B P nyo. Oh. Pero before that, mga kababayan ko, please don't forget to like this video. Alright, let's do this.
Salamat, Luan. Sa isang press conference ngayong gabi, naglabas ng pahayag si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kanyang pananatili sa batasan para samahan ang kanyang Chief of Staff
Uy, Chief of Staff ba talaga? Uy, aliwanagin mo yan. Confirm yan, te! Ang haba ng hair ng lola nyo! <laughs> Huwag nyo kaming niloloko, ha? Mahaba ang hair! Chief of Staff. Hmm, malay nyo, nagsarado ng bintana. Hmm. <laughs> Baka nagsarado ng ano. Oh, di ba? Bakit? Bakit kayo natatawa, ha? Taas lang ako ng kamay. B B M tayo, ha? B B M. B B M. B B M <laughs> lang tayo. <laughs> Only legends know. <laughs> Tuloy.
na naka-detain doon. Sinagot din niya ang hamon ni Speaker Martin Romualdez na siya mismo ang humarap sa komite
Ayun naman pala eh. Kung hindi pa pakukulong yung uh, chief of staff mo, eh di hindi ka pahaharap. Diba? Antayin mo pang marami pang madamay sa tanong. Tuloy.
at hindi ang kanyang mga tauhan.
Mhm.
Nakatutok live si Jonathan Andal.
Mhm.
Jonathan.
Pakinggan natin to. From G M A News.
Emil, si V P Sara mismo ang nagsabi, kani-kanina lang gusto raw siyang ipapatay ni House Speaker Martin Romualdez.
Ano?
Sinabi yan ni V P Sara nang ikwento niya na
Ano daw? House Speaker Martin Romualdez gusto ipatsugi si Inday.
pinapaalis na siya ng House Sergeant at
<laughs> Ano-ano daw? Na, na, alam mo, nakakatawa to, no? Nakakatawa to. Tuloy natin.
Arms sa Batasan Complex dahil iniisip daw nila ang seguridad ng bise.
Oo, doon ba yun?
Pero sabi ni V P Sara, hindi siya security problem dahil may security, may sarili naman siyang security.
Ay, ay, patay tayo dyan. Error to.
Narito ang pahayag ni V P Sara.
Then, sige. Ano lang. Let, let, let's elaborate, mga kababayan ko. Ano, elaborate lang natin. Is Sara Duterte is a threat sa Congress? Of course, mga kababayan ko, no. House Speaker Martin Romualdez, susubukan siyang ipatsugi? Hindi. Mga kababayan ko, kung may utak ang Pilip, ano, kung matino ang utak mo at kung matino ang pag-iisip mo, mga kababayan, makinig kayo mabuti sa akin ha. Kung matino ang utak mo, matino ang pag-iisip mo, sa tingin mo, Vice President ka ng Republika ng Pilipinas, ipapatsugi ka doon sa Congress? Alam mo, gumagawa si gumagawa to si Inday ng ano eh. Gumagawa to si Inday ng sarili niyang conclusion, sarili niyang bintang para pag-usapan ng tao, para gawing kawawa si Romualdez. Putya, ito maling-mali ito, mga kababayan ko. Ako lang ha, maling-mali ito. Kasi huwag ka mag-a-accuse na ipapatodas ka, pero mag-isip kayo mabuti. Yung mangmang maloloko ninyo. Maloloko nyo yung mga mangmang na walang alam, na hindi nagsasalita, na alam lang nila ay tumango lang ng tumango sa inyo. Maloloko ninyo. Pero yung matatalinong tao, hindi nyo maloloko. Tama ba ako? Why? Mga kababayan ko, tignan nyo mabuti. Ipapatodas ka, nasa loob ka ng Congress. Sino pagbibintangan? Of course, si Martin. Alam mo, kung si Martin gusto kayo patodas dyan, sa labas, hindi sa loob ng Kongreso. Diyan pa lang gumagawa na kayo ng ano eh. Gumagawa na kayo ng uh, issue, gumagawa na kayo ng kasiraan ng tao. Alam nyo, kung yan sanang paninira ninyong ganyan ay nakakapagpaaral kayo ng libo-libong estudyante, nakakapagbigay kayo ng mga uh, scholarship sa mga kabataan kagaya ng isip, nakakapagbigay kayo ng akap, nakakapagbigay kayo ng tulong, ayuda sa mga kababayan natin. Kung yan sanang pagbibintang nyo na, eh puputya, papalakpakan ko kayo kung nakakatulong eh. Alam nyo, hindi nakakatulong yung ginagawa ninyo, lalong-lalo na sa Congress. Alam nyo, pabigat ka sa bansa eh. Hindi, sorry to say ah, pabigat ka sa bansa. Mag-resign ka na lang. Kung ganyan lang din ang iniisip mo. Diba? Hindi ako lang ah. Kasi unang-una sa lahat, wala na, hindi ko kinakampihan si Romualdez. Nakikita ko lang yung ginagawa ni Romualdez at ibo ni Pangulo. Kung anong ginagawa ni Romualdez, binibitbit niya yung pangalan ni Pangulo, na proyekto ni Pangulo. Hindi na nga sa kanya madalas ang pangalan eh. Kaya nga hindi pumuputok si House Speaker Martin Romualdez sa mga ano eh. Bakit? Kasi inaangat niya ng inaangat yung pangalan ng kanyang pinsan na si Pangulong Bongbong Marcos na laging dinadarag at niyuyurakan ng mga to.
Tapos sasabihin nyo, ganyan? Alam nyo, kung wala kang maitutulong sa bansang Pilipinas, resign na! Bago ka pa ipa-impeach. Tuloy.
Sabi niya, hindi, hindi, kasi baka may mangyari sa'yo dito sa loob. Sabi ko, sir, isa lang naman ang gusto pumatay sa akin, si Martin Romualdez. And I
Mm. Bintang yan. In public. Diba? Tama ba ako mga kababayan ko? Bintang yan. Sa publiko. Isang napalak- napakalaking bintang po nito. Kung mapapansin po ninyo. Siyempre, papalakpak na naman yan yung mga D D S. Tatango na naman sila. Oo, oo, totodasin ni Martin yan. Yun na naman ang gagawin ng mga D D S eh. Wala, wala mga alam yun eh. Kundi tumango lang ng tumango sa kanila eh. Diba? Tuloy.
don't think gagawin niya yan dito sa loob ng House of Representatives. Gagawin niya yan doon sa labas.
Oh, ngayon naman sa labas. Kanina sa loob ka nagrereklamo. Ay, nako. Sakit mo sa bangs.
Sabi pa ni V P Sara, hindi raw talaga siya dadalo sa mga hearing sa Kamara at nilitanya niya kung bakit.
Oh, ngayon naman, di ka naman dadalo. Ang daming, ang, ang daming palabok nito eh, no? Ang daming palabok nito ni Bratinela eh. Ang daming mong palabok. Eh, sa totoo lang ha, walang sama ng loob mga D D S ha. Yung boss nyo, ang daming palabok. Sa sobrang palaka, sa sobrang puro palabok yung ginagawa niya, yan ang nangyayari sa kanya. Hirap na siya. 'Di ba?
Narito ang kanyang pahayag.
Aatin ka tapos sasabihin mo hindi ka aatin. Paano ka paniniwalaan ng taong bayan? Paano ka magiging presidente sa twenty twenty-eight kung ganyan ka? Sasabihin mo in public, aatin ako, aatin ako, ganito, tapos biglang babawiin mo ngayon. Tuloy.
Why? Why would I answer
O tapos idadahilan mo si Martin, why? Why do I answer?
to a speaker implicated in a bribery case
O tas,
on record in a court case? Why would I answer to a member of, con, hanggang ngayon, hindi ko alam bakit member pa
shit. No, sorry for my words. I'm sorry for my words. Please pardon me, mga kababayan ko. Nakakatawa, no? Sabi niya kanina, aaten siya, tapos binawi niya, hindi na siya aaten. Tapos ang reklamo-reklamo niya ngayon, why? Why do I attend? Ganito, et cetera, et cetera, ganyan sa house, ano, kay House Speaker. Why do I need to, ano, para mag, uh, magsalita daw dun sa kay House Speaker? Sa Quadcom man dun ba si House Speaker Martin?
Hindi, tanong lang ha, tanong lang ha. Kwentong ano to, wag, wag natin, alam mo ha, lawakan natin to mga kababayan ko. I'm very thankful marami nanonood sa akin ngayon, no? Lawakan natin ang isip natin mga kababayan ko. Alam mo, diversionary tactics yung ginagawa nito eh, mga kababayan ko eh. Diversionary tactics yung tinitira nito. Sasabihin niya aaten siya, sasabihin niya hindi. Gawain ng tatay niya yun eh. Aaten? Hindi. Aaten? Hindi. Aaten? Hindi. Sa bandang huli, hindi aaten yan. Gawain ng tatay niya yun. Tapos ngayon, nung sinabi niya sa public, aaten daw siya, dadahilan niya ngayon, mga kababayan ko, bakit ako aaten? Bakit ako haharap sa kay ano, House Speaker Martin Romualdez na isang convict, ganito, ganyan, at chuchuchu, at tsatsatsa, o ano naman, kumuha ng mga ita daw, kumuha ng bribery, ganyan-ganyan daw, whatsoever. Titirahin mo si House Speaker Martin Romualdez. Anong kinalaman ni House Speaker Martin Romualdez doon sa paghihip sa hearing ng Quadcom? Ang nagtatanong sa'yo doon, mga kongresista na kasama ni House Speaker Martin Romualdez na nakatoka sa tinahanap nila yung confidential fund na san mo dinala. Marami pa tayong sinasabi, marami pa tayong satsat eh. Labas nyo na lang kung nasan yung pera ng bayan. Yan ang pinakamatindi doon. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Ang dami pa natin, ang dami pa natin na, ang dami pa natin na uh, tinatagong tanong. Isa lang naman yung isa lang naman ang tutumbukin nito. Nasaan ang pera ng taong bayan? Saan nyo dinala? Saan nyo dinala yung pera namin? Asan ang pera ng mga tao? Asan ang ganito? Asan ang ganyan? Yan ang pinaka, pinaka, pinaka matinik na tanong doon eh. Nasaan ang pondo at pera ng taong bayan? Bakit mo hindi masagot-sagot? Di ba? Yan lang naman yon. And now, magpe-pretend kayo, magsasalita kayo na ganito, ganito, ganyan. Asa na? Ay, Diyos ko. Tuloy.
Ng House of Representatives, convicted of child abuse,
Oh, accusement na naman yan. House Speaker Martin Romualdez convicted as a child abuse. Oh, evidence. Public, public ano na naman yan. Paninira na naman yan.
taking I P children doon sa amin sa Davao City, dadalhin sa Manila.
Kita mo? Accused na naman yan.
Diba? Why would I answer to a member of the House of Representatives na merong utang sa aking husband
Grabe.
ng nine million dahil sa isang case?
Mm-hmm.
So why would I answer to them? Why would I answer to a member of a
Ma, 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 matanong lang ita. Ah. Hiwalay, ito ah. Ito, kita nyo kung gaano kahina utak nito eh.
Hiwalay ang trabaho sa pamilya. Number one rule yan. You are politician, you are a public servant, hiwalay ang pagsisilbi mo sa nanay mo, sa tatay mo, sa asawa mo, sa mga anak mo, ay sa mga asawa mo, ay sa mga jowa mo, at sa mga anak mo. Hiwalay yun. Hiwalay din ng pagsisilbi sa taong bayan. Hindi pinapasok dito yung usapin, may nine million yung uh, utang sa asawa ko, ganito, ganito, ganyan. Hindi ganun yun. Hindi ganun yun. Hindi, hindi, hindi mo pe pwedeng sabihin na hindi ako ate ng Quadcom hearing, may utang sa asawa ko to na nine million eh. Hindi ganun yun. Hiwalay, hiwalay ang usapin na yan sa tinatanong sa'yo. Alam mo, mas lalong lumalakas yung motibo at iniisip ng tao ngayon na ano, kumulimbat ka ng pera. Di umano. 'Di ba? Mga kababayan, mas lalong lumalakas ang thinking ng taong bayan ngayon na may kinuha ka. 'Di ba, mga kababayan ko? Hindi mo na pwede sabihin, may utang sa asawa ko na ganito na nine million yan, kaya hindi ako aatin ng Quadcom. May kasong ganito yan. Ano bang kinalaman ng mga kaso na yun? Involved ka ba dun? Hindi ka involved dun. Ang involved ka sa tanong sa'yo, saan napunta yung one hundred twenty-five million at yung the rest ng pera at asan yung six hundred twelve million pesos, saan mo dinala? Yan lang naman pinag-uusapan dito eh. Hindi naman yung tungkol sa utang sa asawa mo. Pinapaikot nyo taong bayan, hindi nyo mapapaikot ang taong bayan ngayon. Mga aso nyo na lang ang tatango sa inyo, di ba?
Of the House of Representatives na ang tatay niya mismo, gis, na may screen cap ako, nagsasorry sa ginagawa ng anak niya.
Mhm.
Hindi pinangalanan ni V P Sara pero sabi niya miyembro ang mga yan ng Committee on Good Government and Public Account na binubusisi ang O V P at DepEd Fund.
Wala na yan.
Sabi pa ni V P Sara, may nakahanda na siyang mga kaso laban sa ilang miyembro ng nineteenth Congress gaya ng pag-question sa constitutionality ng mga idinadaos na hearing patungkol sa kanya.
Ano? Pag uh, question sa constitu uh, uh, constitu ano? Sa constitution, labag daw sa constitution. Bakit? Yung pag yung pag hindi mo ba pag-attend sa hearing at pagdawit ng utang at pagsabi na meron kang mga meron kang mga sama ng loob sa mga yan at may utang sa asawa mo, hindi ba ko hindi hindi ba foul yan?
Alam mo, hindi, hindi naman, hindi, sa'yo nga dapat ibalik yan eh. Alam mo, wag ka, wag tayo magbaliw-baliwan dito. Hindi, hindi ah, seryoso ako mga kababayan ko ah. Wag tayo magbaliw-baliwan dito. Tandaan mo, you are the second highest official in our country. Dapat tinitingala ka at alam mo magdesisyon at alam mo magtimon ng bansa natin, mga kababayan ko. Hindi eh. Nagi, ano ang nangyayari sa'yo, nag-iisip bata ka dito. Ang ginagawa mo sa sarili mo is nag-ano ka na titingin-thinking mo, sasakyan namin yan, kakaawaan ng taong bayan yan. Hindi ganun yun. Hindi ganun yun. Alam mo, naaawa ako sa'yo. Alam mo, kung napapanood mo ako, matuwa ka, sinasabihan kita ng ganito. Kasi ibig sabihin, napapansin ka yung pagkakamali mo na dapat mong ituwid. Di ba? Argumento ng mga taong uh, lumaki sa kanto, yan ang uh, yung utang sinali sa matinong usapan. Pam, eh, pam, uh, Sir Errol Martin. Correct. Di ba? Pangkanto lang yan. Eh, di ako aatin dyan sa barangay. May utang sa akin ganito. Ganun na nangyari sa kanya. Ano, pina, alam mo, pinatutunayan lang ng mga Duterte dito, mga kababayan ko, na pangkalye talaga sila. Hindi sila pwede pang national. Kung tutuusin, pang barangay level nga lang dapat eh. Ma'am Lori Manawag, correct. Walang bearing. Nonsense ang sinasabi niya. Tuloy.
Pero hindi pa raw siya fully committed na iakyat ito ngayon sa Korte Suprema. Ang plano ng bise, samahan sa detention center sa Kamara si Usec Zuleika Lopez
Oh, takot ka pala. Eto na. Eto na. Ito, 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 ito. Wait lang.
ng pag-question sa constitutionality ng mga idinadaos na hearing patungkol sa kanya. Pero hindi pa raw siya fully committed na iakyat ito ngayon sa Korte Suprema. Ang plano raw ng bise, samahan sa detention center
Mm-hmm. Plano ng bise samahan sa detention cell.
sa Kamara si Usec Zuleika Lopez at ang iba pang staff ng O V P na ipaparesto ng Kamara hanggang paglipas ng bagong taon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Awit.
Pumalag din si V P Sara sa hamon ni Speaker Romualdez na siya mismo ang dumalo sa pahali sa halip ng kanyang mga tauhan sa Kamara at sa halip ng kanyang mga tauhan na nagpapaliwanag tungkol sa paggastos ng pondo.
Mm-hmm.
Narito ang kanyang pahayag.
Alam mo, alam mo yan si Zuleika, may mga malalaman kayo dyan eh. Marami. Marami. Mga kababayan ko. Marami.
I do not give him my trust and confidence as congressman. I did not vote for him as Speaker of the House of Representatives.
Eh, hindi ka naman makakaboto, vice presidente ka. Ba't ka boboto? Congressman ka ba? Diba? Magsasalita-salita ka, mamaya na ako kay Zuleika. Kalma lang. Oh, ba't magsasalita ka tungkol dyan?
The
Mauspa, hindi, hindi ko siya binoto as a, ano, hindi ka naman taga-Leyte. Oh, hindi mo siya binoto as a House of Representative. Bakit? Kongresista ka ba?
Diba? Mga pa, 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 ano, pabebe mo. Huwag ganyan.
Ba? So, kilala ko siya as Martin Romualdez.
Oo, eh, puta si Martin ang tumulong sa'yo nung campaign eh. <laughs> Si Martin ang tumulong sa'yo nung campaign. In-interview, in- in-interview ko pa kayo, di ba? Oh, naaalala mo ba nung in-interview ko sa Bataan, naglalakad pa tayo? Oh, ano, ano sabi ni House Speaker Martin Romualdez? Ilalaban natin si V P Sara Duterte hanggang sa manalo. Oh, kita mo? Nako! Ano sabi ni Vice, ano sabi ni House Speaker Martin Romualdez? Malakas ang laban ni Inday Sara Duterte, ilalaban natin siya hanggang manalo. Tapos sasabihin mo dito, di mo kilala. Paano di mo makikilala? Paano di mo binoto? Eh, una-una, di ka kongresista, di ka taga-Leyte. Pangalawa, mga kap- pangatlo, <laughs> mga kababayan ko, si Martin Romualdez lang naman ang lumaban para sa'yo. Pag hindi mo kasama si Marcos Junior, si Martin ang naglumalaban para sa'yo.
But I did not vote for him for congressman and speaker. So, wag niya akong pagsabihan kung ano yung dapat kong gawin.
Paano kang di pagsasabihan? Your action is below the belt. Your action is foul. Wala ka na sa rules and guidelines, te. Gumising ka.
Emil, sa Lunes ang susunod na pagdinig tungkol sa confidential funds ng Bise. Pero hindi pa rin napag-uusapan ni V P Sara at ang kanyang mga abogado kung dadalo siya rito.
Alam mo, ang galing ng G M A. Ang galing ng G M A. Maraming salamat, twenty-four oras, ha.
Nagpapasalamat naman si V P Sara kay Congressman Joel Chua, ng chairman ng Committee on Good Government and Public Account, dahil pinayagan siyang mabisita ang kanyang Chief of Staff. Sinusubukan naman natin kunin ang panig ni Speaker Romualdez sa mga sinabi ni V P Sara. Samantala kanina, Uh, sinabi rin ni V P Sara na nung pinapaalis na siya ng Sergeant at Arms ng Batasan at ayaw niyang sumunod, sinabihan niya raw ito na bakit hindi raw iakyat yung usapin kina Speaker Romualdez na siyang may-ari ng lugar na yon
Tapos, aabangan ko ba ba? Kita mo, nagtitrigger up na rin. Sabi sa inyo eh, ititrigger niya lang yan eh.
at kay Congressman Pulong Duterte na siya namang may-ari ng opisina na siya niyang tinutuluyan ngayon.
Awa, oo. Doon pala sa opisina ni Pulong. Sa opisina pala ni Pulong nag, ano. Anyway, mga kababayan ko, to be continue ang drama ni Inday. O ha, to be continue ang drama ni Inday. Kaya huwag niyo kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe. Dito lang yan sa Biyahe ni Koy T V.